Totoo nga bang posibleng magka-pneumonia ang isang tao dahil sa pagtutok sa electric fan? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Binubuksan mo ba ang electric fan bago matulog? Bagamat sinasabi ng ilang tao na ang malamig na simoy ng hangin at mahinang ugong ay nakakatulong sa kanila na makatulog. Pero totoo nga bang nakakadulot ito ng pneumonia? Tara, let's prove it! Kapag ang tao ay humihinga, ang hangin ay dumadaan sa windpipe o trachea patungong bronchi at dadaan ito sa bronchioles hanggang sa umabot sa alveoli. Sa alveoli, nagaganap ang expansion through inhale at exhale at dito rin nangyayari ang gas exchange o ang pagpasok ng oxygen at paglabas ng carbon dioxide. Samantala sa trachea, bronchial at bronchioles naman, nagaganap ang pagtrap ng mikrobyo dahil ang mga ito ay may thin layer ng mucus. Kaya ang mucociliary clearance ay nag-aalis ng mikrobyo sa katawan, dahilan para umubo ang isang tao. Pero take note na kapag mahina ang immune system mo, posibleng dumami ang mikrobyo sa baga mo at dito na mag-uumpisa ang pneumonia. Dahil dito, ayon kay Senior Physician Specialist Doctor Abba Folson na ang pagtulog sa ilalim ng electric fan ay maaring makairita sa daanan ng hangin at maging sanhi ng pag-ubo ng isang tao kung minsan. Pero hindi ito nauugnay sa pneumonia dahil may iba pang mga kadahilanan para magpa-trigger ng isang ubo nang hindi nagbibigay ng pneumonia. Idinagdag pa niya na ang pneumonia ay nangyayari kapag ang mga virus at bakterya ay nakapasok sa lungs ng isang tao na nagdudulot ng pamamaga na humahantong sa lagnat, pananakit ng dibdib at pag-ubo. Kaya naman, upang makaiwas sa pneumonia, umiwas sa crowded area, bawasan ang stress at ugaliing pumunta sa lugar na alam mong may malinis na hanging malalanghap. At paalala na din na ugaliing maglinis ng aircon at electric fan.